Ayan guys, medyo okay na yung ano niya. Ilalagay na po natin yung gulay, yung sahog. Gusto ko kasi half cook lang talaga to. Ilagay na natin ang sahog ng pansit. Ayan na siya. Ngayon lang ako nagsubok guys na nagluto ako ng pansit. Nilagyan ko ng liver spread. Yung liver spread, liver. Liver pala, yung reno. <laughs> Liver, liver spread naman. Sorry naman. Ayan guys. So, nilagyan ko pa ng sili. Ay, iwan ko ba? Wala kasi akong sili na ano, yung sili na pidada, yung malaki. Yan ang pansit ko. Salamat sa Diyos sa pag-ibig ng Ama. Salamat sa lakas, sa buhay na pinagkaloob. Salamat sa pagdagdag sa taon, Lord. Bigyan mo pa po ako ng mahabang buhay pa. Dahil ang gusto, layunin ng buhay ko, O Diyos, ng makatulong. Hindi ko man kayang abutin ang pinansyal, sa espiritual po, Panginoon, magiging tagapamamagitan sa lahat ng tao bilang isang mediator, bilang isang eklesia, Lord Jesus. Hallelujah. Willing pa po akong magpapagamit sa iyo, Ama. Kaya ang sarap ng pansit, guys. Ang daming sahog. Atay yan, guys, atay. Kaya ang sarap ng pansit ko. Matikman nga kasi iba to eh. Nilagyan ng reno. Mm, masarap nga. Kasi dapat durugin ko yung atay ng ano guys. Atay ng manok. Durugin ko dapat. Kaya lang naisip ko, subukan ko nalagayan ng reno. Wow, sarap ng pansit ni Edna. Pa-birthday niya sa sarili niya. <laughs> Dalawa lang naman kami dito ng asawa ko. Ang dami. O, hanggang bukas pa to. Mamigay na lang, mamigay. Na-advance na yung cake ko guys eh. Pero meron pang ano, kasi may mga pasok pa. May naka-schedule pa na pupunta dito pag wala nang pasok. Siguro Friday. Kaya walang pasok Friday. Ayan. Salamat sa Diyos. God bless us all.
Enjoy life sa piling ng Diyos, sa presensya ng Diyos. Ayun, thank you for watching. God bless po sa lahat. Salamat sa pag-follow nyo. Salamat sa mga non-followers na patuloy nanonood ng aking mga videos na papuring awit. I declare sa tuwing maririnig nyo yung mga awitin ng Diyos na inaawit ko, madama nyo po yung presensya. Dahil yung mga awitin po na yun, yun po yung inaawit ng puso ko. At ang mga awitin na yun, ano po, namnamin po natin yung mga words. Kasi po, ano, ihandog natin bilang isang panalangin sa ating Ama. Parang tayo ba yung nag, nagsasalita ba? Pero awit yun. Parang, hindi naman parang, idulog natin sa Diyos na ganun po tayo sa pamamagitan ng awitin, di ba? Walang imposible, guys. Maayos pong relasyon natin sa Diyos. Dahil yun yung kayamanan natin. Ang maayos po yung relasyon natin sa Diyos. Dahil po, kung magkaroon tayo ng kaayusan ng relasyon sa Diyos, tayo na po yung isang mayaman. Di ba po? Dahil ang kayamanan, yun po yung spiritual, hindi po yung material. Kasi yung spiritual, yun po yung madala natin pagbabalik ng Panginoon. Yung mga kayamanan dito sa lupa, iiwanan lang po yun natin dito sa lupa. Kaya mas higit sa lahat yung kayamanang spiritual dahil yun po yung ating madadala. Yun po yung blessing na kung meron tayo nun, kung anong meron tayo, nakakontento tayo, mapapayapa tayo, masaya tayo, may kagalakan tayo, di ba? Tanggalin ko na to, guys. Yun, ganun po. Kaya napakahalaga po ng alignment sa Diyos. Ang susi, hingi lang naman tayo ng tawad sa Diyos. Dahil ang Diyos lamang ang susi ng lahat ng pagpapala. Kung ayos na po relasyon natin sa Diyos, iba po, isusunod na po yung lahat na pangangailangan natin. Magkaroon, ng, magkaroon po tayo ng karunungan. Salamat sa Diyos. Thank you for watching. Baka malata na yung aking <laughs> pansit. Sige, ako'y halo. Bye-bye guys. Thank you for watching. God bless.